Happy Sabbath po sa inyo pong lahat, mga kapatid. At uh, ngayong araw ng Sabat na ito, November eighteenth, two thousand twenty-three, puspos ng Espiritu. Ngayon ay ang ating pag-aaral ay ang gawa, ang gawain ng Diyos ay inilalarawan ng pagiging kalmado. Ayan. So tayo po ay manalangin. Aming Diyos na siyang aming tagapagligtas na makapangyarihan sa lahat, kami po'y patuloy na humingi ng tawad sa aming mga kasalanan. Kayo po'y aming tagapagligtas at gumawa sa amin, nagbigay sa amin ng buhay at nagpatawad ng aming mga kasalanan. Panginoon, pinasasalamatan po namin kayo sa umaga na ito na kami po'y uh, inyong ginising, malakas at masigla. Amin pong dalangin, O Diyos, ang pag-aaral namin dito sa First Corinthians fourteen verse forty. Inyo po namang igawad sa amin ang patnubay at kayo po ang manguna sa buhay namin. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Ang gawain ng ating Panginoong Diyos, mga kapatid, ay binabanggit dito na kailangan tayo ay kalmado. So bakit kaya sinabi dito ng ating Panginoon na tayo ay maging kalmado sa gawain ng ating Panginoong Diyos? So, oo naman mga kapatid, ano? Kasi itong gawain na ito, hindi naman ito uh, labanan, no? Hindi naman ito pagalingan. Hindi naman ito uh, kung sino yung uh, may may uh, may ganito, may ganyan, eh kinakailangan na dapat ikaw ay meron din. Hindi ho mga kapatid, kundi ito pong gawain ng ating Panginoong Diyos. Kailangan hindi tayo natataranta at palagi tayong nananalangin sa ating Panginoong Diyos. Yun ang ibig sabihin dito mga kapatid na nakakarating sa akin. Kaya nga itong ating key text sa First Corinthians fourteen forty, subalit gawin ang lahat ng mga bagay ng nararapat at may kaayusan. So yun ang pinakapinupunto, no? Yung pagiging kalmado, yung gawain ng Panginoon ay dapat may kaayusan. Yan. May uh, tawag dito, nararapat. Yung pong pagiging, pagkakaroon ng kaayusan, hindi dapat sabog-sabog yung gawain, kundi focus sa ministry. At ito'y nakalatag talagang mainam ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ito po ang ating devotional. Nakikilala ko ang isang lalaki at ang kanyang asawang nag-aangking sumusunod sa salita ng Diyos at naniniwala sa mga patotoo. Mayroon silang kakaibang karanasan ng nakalipas na dalawa o tatlong taon para naman silang may tapat na pusong mga tao. Sino kaya ito? Sinabihan ko ang kapatid na ito at ang kanyang asawa na ang karanasang pinagdaanan ko ng nung kabataan ko, maikling panahon makalipas noong eighteen forty-four, kasi si Missus White yung nagsulat nito eh. So, kinuwento niya yung karanasan niya bago yung eighteen forty-four. Sabi niya dito, ay nagdala sa aking maging ma, napakaingat sa pagtanggap ng anumang katulad ng kinaharap namin noon at pinagwikaan sa pangalan ng Panginoon. Walang malaking panganib ang magagawa, sabi dito, ang magagawa sa gawain ng Diyos sa panahong ito, malibang payagan natin ang espiritu ng panatisismo na pumasok sa ating mga iglesia na sinasamahan ng mga kakaibang mga gawa, paggawa na nagkakamaling inaakalang paggawa ng Espiritu ng Diyos. So ito po mga kapatid, ano, yung pinag-aralan din natin kahapon, yung pong uh, panatisismo na ito o yung doktrinang mali at labag ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kapag hinayaan natin pumasok sa church ito at ating niyakap ito, ang sabi dito, hindi gagawa ang banal na Espiritu sa ating pong mga buhay. Tayo ay maliligaw ng landas, sinasabi diyan. Habang ang kapatid na ito at ang kanyang asawa ay inihahanay ang kanilang mga karanasan na inaangkin nilang dumating sa kanila bilang resulta sa pagtanggap nila ng banal na Espiritu na may kapangyarihan ng mga apostol, wari bang uh, ito ay kopya na kung saan tayo ay tinawag at harapin at itama sa nauna nating karanasan. Sabi diyan, sa pagtatapos ng aming pag-uusap, si Brother L, ibig sabihin itong devotional natin, testimony, ano, ay nagmungkahi na magkaisa tayo sa pananalangin. Nagtataglay ng kaisipang maaring pagkatapos na manalangin, ang kanyang asawa ay magpapakita ng gaya ng kanilang inilalarawan sa akin. At iyon pagkatapos ay maaari kong makita kung ito ay sa Panginoon o hindi. Yon. So sa panahon ni Missus White, may dalawang mag-asawa na inaangkin na sila sa Diyos at uh, gumagawa ng mga kababalaghan. Ayan. So naka-experience na ba kayo ng ganyan? So dito po mga kapatid, ano, ito yung isang uri ng panatisismo na inaakala nilang sila sa Diyos porket meron sila nagagawang kababalaghan. No? Napapaluha nila yung uh, rebulto, napapagalaw nila yung anino, o kanilang uh, napapagaling ang may sakit. So iniisip ng karamihan, yung mga naniniwala sa panatisismo, na sila ay sa Diyos. Ang sabi po dito, sila pa'y nag-offer ng panalangin para maipakita kila Missus White kung sila ay sa Panginoon o hindi. So dito po mga kapatid, sa pagpatuloy natin, hindi ako maaaring pumayag dito dahil pinagsabihan ako na kung ang isa ay magpapakita ang ganitong mga palatandaan, siguradong patunay na ito na hindi ito gawa ng Diyos. Hindi natin dapat hayaan ang ganitong karanasan na mag-akay sa ating manghina. Darating sa atin ang ganoong karanasan sa iba't ibang panahon. So dapat bantayan natin yung mga kapatid. May mga ganyang tao na magsasabi na ako'y sa Diyos. Ito ang nagagawa ko.
Eh kapag ka ganyan mga kapatid, hindi yan sa Panginoong Diyos. Kapag gumagawa ng mga himala, pinatutunayan niya na siya ay siya Diyos sa pamamagitan ng mga miracles, sa pamamagitan ng kung ano-anong paggawa. Hindi po. Ang tunay na nasa Panginoong Diyos, number one mga kapatid, katulad ng mga apostol, nangangaral ng mabuting balita. No, hindi gumagawa ng mga mirakulo. <laughs> Ayan. Hindi yun mga kapatid. Yung katulad yan, may oras ng himala, no, mahawakan ka lang, tutumba ka na. Hindi ganun mga kapatid. Ang tunay na sa Panginoong Diyos, nangangaral ng mabuting balita. Kasi yan ang ginawa ng mga apostol eh. Di ba? Sila ay uh, humahayo para maabot ang iba't ibang mga tao. At ang kanilang mga salita ay ayon sa kanilang mga gawa. Yung kanilang mga gawa ay ayon sa kanilang mga salita, mga kapatid. No, hindi katulad ng karanasan nila Missus White doon. <clears throat> Kaya sabi dito, huwag tayong maging, huwag tayong magbigay ng lugar sa mga kakaibang mga gawa, paggawa, na talagang kumukuha ng isipan palayo sa pagkilos ng banal na espiritu. Ang gawain ng Diyos ay laging inilalarawan ng pagiging kalmado at dignidad. So yan po mga kapatid, ano, huwag tayo magpapaniwala dun sa mga tao na yun na nagsasabi, oh, ako ang Mesaya, ito ang aking nagagawa, ito ang mirakulo na aking pwedeng gawin. Huwag tayo maniniwala doon, ang sabi diyan. Kundi mag-focus tayo sa ating Panginoong Diyos. Mag-focus tayo sa ating tagapagligtas. Wala pa naman akong karanasan na ganyan, na may isang taong nagpakilala na siya sa Diyos at ito yung miracles na nagagawa niya. Wala pang ganun ako naranasan. Kayo mga kapatid, may na-experience na ba kayong ganun? Pero sabi dito, maaring dumating ito sa iba't ibang panahon. Kaya paghandaan natin kapag ka may ganun tao, ay huwag na natin payagan. Ano? Malilihis lang yung ating isipan sa ating Panginoong Diyos. At mamamangha ka na doon sa ginawa ng tao na yon kaysa sa ating tagapagligtas. Ang, ang tunay na miracle, mga kapatid, na binabanggit sa banal na kasulatan, yung pong makasalanan na nagbalik loob sa Panginoong Diyos at nangaral ng mabuting balita. Yun ang tunay na miracle, na isang taong mamamatay tao, isang taong makasalanan, isang taong uh, talagang uh, patapon na yung buhay, pero nagbago siya at siya'y lumapit sa Panginoon. Yun ang tunay na pagbabago, mga kapatid, no? Yun ang tunay na miracle galing sa ating Panginoong Diyos. Yun ay hindi matatawaran, mga kapatid ko. Yun ang tunay na mirakulo na ating titignan. Pero yung magmamagic siya, may gagawin siyang ganito, may gagawin siyang ganyan, hindi yun sa Panginoong Diyos. Ang tunay na sa Panginoong Diyos, yung taong makasalanan ay naakay mo papalapit sa ating Panginoong Diyos. Yan yung number one miracle na talagang mapapatunayan natin na tayo ay, na yung tao na yun ay sa Panginoong Diyos. Selected Messages Volume two, sabi dito, hindi natin maaring hayaan ang anuman na magdadala ng kalituhan at magpapahina ng ating kasigasigan na may kinalaman sa dakilang gawaing ibinigay ng Diyos sa atin para gawin sa sanlibutan, para maghanda sa ikalawang pagdating ni Kristo. So ito, ah, take note mga kapatid, no? Huwag nating hayaan na madala tayo sa kalituhan at panghihina.
So karamihan mga kapatid, nagaganap sa ating pong lesson study, no? May mga tao na pinipilit nila yung kanilang uh, sariling opinion over sa salita ng Panginoong Diyos na nagdudulot ng kalituhan at panghihina sa congregation, no? Nakikipagtalo kung ano ang dapat na aral at doktrina. Eh meron na tayong doktrina mga kapatid, twenty-eight fundamental beliefs. Kapag yan ay binabali, hindi yan sa Panginoong Diyos, no? Kapag nangangaral na ang banal na Espiritu ay kuryente lang, puwersa lang at hindi Diyos, hindi sa Panginoong Diyos ang aral na yan, ano? Nagdudulot yan ng kalituhan at pagpapahina, no? Meron ako na-experience niyan sa lesson, doon pa nag-aaway tungkol sa katotohanan. Hindi dapat ganun mga kapatid. Dapat yung lesson study, yun yung daan para yung mga tao ay makapaghanda sa pagdating ng ating Panginoong Diyos, no? Na yung mga aral na dala-dala natin makakapagpasigla, hindi makakapagpahina sa mga tao, hindi hindi malilito, no? Kaya ito yung sumunod, pangalawa na palatandaan na ito'y sa Panginoong Diyos. Kapag ka yung po aral ay nakakapagpasigla at hindi nakalilito. Yan. Nakakapag, nakakapagpasigla mga kapatid at hindi nagdudulot ng kalituhan kundi ng kaunawaan. Yan. Kasi marami ang mga, may mga nangangaral na pag nakapakinggan mo, nalilito ka lalo. At dahil sa pamamagitan ng aral nila, imbis na sumigla ka, nanghihina ka. Yan. Hindi, hindi yun ang tunay na aral galing sa Panginoong Diyos. Dahil ang tunay na aral galing sa ating Panginoong Diyos, maunawaan mo ang salita ng Diyos at mapapalakas ka nito. At siyempre mga kapatid, napag-aralan din natin na ang tunay na sa Panginoong Diyos, ang tunay na miracle ay ano daw? Dating makasalanan, naging banal sa kapanahunan natin ngayon. Yan ang tunay na miracle. At sa Bible ko lang nakita yon na may ganoong miracle, mirakulo. Biruin mo yung makasalanang tao, yung masamang tao, yung pumatay na maraming mga tao, yung gumahasa na maraming mga tao, yung sanay na pumatay, yung sanay na gumawa ng kasalanan, nagbago at humingi ng tawad sa Panginoong Diyos. Yan ay isang miracle. At naranasan din yan ni Mateo. Naranasan din yan even ni Apostol Pablo. Isa siyang Hudyo na ang kanyang focus sang-ayon dun sa banal na kasulatan nung sa aklat ng Acts, nung papunta siya sa Damascus, ang kanyang nais ay i-persecute yung mga Kristiyano. Pero ang miracle ng Panginoon dumating sa kanyang buhay. Ano yung miracle? Na yung kanyang focus ay patayin ang mga Kristiyano. Ang focus na niya, pagkatapos na yun na dumating na yung mirakulo galing sa ating Panginoong Diyos sa buhay niya, ay mangaral ng mabuting balita sa mga Hudyo at sa mga Griego. O, yan ang tunay na miracle. Pero kung yung panatisismo na, ah, kaya kong gawin ito, mga may mga misteryo, hindi yan sa Panginoong Diyos, mga kapatid, no? Iwaksi natin yan. Huwag nating practicein din yung ano, spirit of the glass. <laughs> Ayan, eh, sa demonyo yun eh. Ang dapat na practicein natin ay yung pangangaral ng mabuting balita, mga kapatid, sa maraming mga tao. Dahil lagi natin tatandaan ang gawain ng Panginoong Diyos ay kalmado, merong kaayusan, at ito'y nararapat sa paningin ng ating pong Panginoong Diyos. Harinawa, ngayong araw ng Sabat na ito ay tulungan tayo ng Panginoong Diyos na makagawa ng miracle ngayon. Ano yung miracle, mga kapatid? Na yung isang taong makasalanan, maakay natin sa paanan ng ating Panginoong Diyos na siya'y magpupuri at sasamba sa ating Panginoong Diyos habang siya ay nabubuhay. Ano? Naway gamitin tayo ng ating Panginoon na makagawa ng ganung miracle na yung isang tao na dati ay ganito ang ginagawa niya, dating lasinggero, dating nagsasyabu, dating mangangalunya, ngayon ay tapat na sa ating Panginoong Diyos. Isn't, di ba? Napakaganda, no? Isang mirakulo yun na hindi mababatikos, hindi mababali kailanman dahil ang gumawa sa buhay ng tao na yon ay ang ating Panginoong Diyos. At manapa, mga kapatid, magkaroon din ng mirakulo sa ating pong buhay na ito'y gawa ng Panginoon, na kung tayo ay uh, nanghihina at hindi marunong mangaral, ngayon sa susunod na panahon o ngayon mismo magsisimulang mangaral dahil ang miracle ng Panginoon naranasan natin. Okay? Di ba? Ano, ikaw na mahiyain, ikaw na, ka, na walang kaalam-alam sa Bible, feeling mo lang yon. Eh ngayon makakapangaral ka na. Iyan ay miracle galing sa ating Panginoong Diyos, no? Nabago tayo ng ating Panginoong Diyos, in short, mga kapatid. Kaya sa umaga na ito, ating number one na idadalangin yan, na yung gawa ng Panginoon sa buhay po natin na miracle ay mangyari for the glory of God, no? Mangyari ito ayon sa kalooban ng Diyos at ang Diyos ang maitaas sa ating pong mga buhay at hindi po ang ating pong mga sarili. Muli po, happy Sabbath po sa inyo pong lahat. At tayo ngayon ay papangunahan sa panalangin ni Brother Melvin. Pagkatapos po ng isang awitin, papuri sa ating pong Panginoong Diyos. Sa ating pong isama sa dalangin si Sister Wendy, no, na siya ay nagpapagaling uh, sa kanyang karamdaman sa, uh, sa lungs o sa kanyang health, mga kapatid. No, sama natin siya sa panalangin na siya ay gumaling, palakasin siya ng Panginoon at uh, masumpungan niya yung tamang gamot, yung tamang lifestyle galing sa ating Panginoong Diyos. No? Sama natin sa panalangin. At uh, yung pong inyo pong mga prayer requests, ano, isasama natin sa panalangin yan ngayong umaga. Pero tapusin muna natin ang awit, papuri sa ating pong Panginoong Diyos. Brother Melvin?
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa unang-una sa panibagong buhay at kalakasan. Salamat sa pagkakataon na muli kaming makarinig ng magandang lesson bilang sa inyong gawain ay ilalarawan ng pagiging kalmado. Ama, patawad kung kami minsan ay nawawala ng self-control at ng aming pagiging kalmado ay aming nabibitawan at nagkakaroon ng hindi magandang talakayan sa loob mismo ng simbahan. At di lamang sa ganitong mga sitwasyon, marami pang mga sitwasyon na kami ay hindi nagiging kalmado kapag di namin narinig ang aming, pag di namin gusto ang aming mga naririnig. At dalangin namin na patuloy kami samahan ng Holy Spirit na kung may marinig kami hindi namin gusto, ay kami makapagpigil, ang self-control ang manguna sa aming mga isipan upang hindi kami ay makanatiling kalmado. Bigyan kami ng karunungan kung paano namin madideliver ang tama na naaayon po sa inyong kagustuhan at naaayon sa, sa inyong requirements o ikasisiyan ng inyong puso na pagiging kalmado sa inyong gawain. Maraming salamat po sa lesson na ito. Ito ay tataglay naming treasure sa aming puso at isipan na kami ay araw-araw na maging kalmado, huminto, mag-isip ng one, two, three bago kami magsalita, mag-isip at manalangin. Salamat po, Ama, sa mga lessons. Alam namin na ito ay nagiging gabay sa amin sa bawat umaga, sa bawat araw, na naghahatid ng unti-unti sa aming pagbabago karakter. Maraming salamat po at ramdam namin ang inyong pagmamahal. Sa patuloy na panalangin, nais namin unang isama sa panalangin Sister Wendy na nagpapagaling sa kanyang karamdaman. At nawa siya ay ipuin na niya mapagpagaling na kamay. Ipaalam sa kanya mga dapat niyang gawin, magkaroon siya ng mat- matinding self-control upang maiwasan niya mga bawal at magawa niya rin naman ang mga magaganda para sa kanyang kalusugan. Amin din sinasama sa panalangin ang nineteen V O P students dyan sa Tabacao na magkakaroon sila ng graduation next week. Nawa ang Holy Spirit ang patuloy na, na humipo sa kanilang puso at isipan na sila ay tumanggap sa mabuting pabalita at aral, tumanggap sa inyo bilang personal at tagapagligtas. Kaya din na sila ay patuloy niyong gabayan kung sila ay tatanggap sa inyo, na patuloy sila maging matatag, at patuloy silang maging tapat na inyong lingkod, maging disipulo. At gayon din aming sinasama sa panalangin ng mga uh, mga tatanggap sa inyo. Uh, sa, dyan sa K C one, may sampung kaluluwa ngayong araw na ito. At, pero hindi pa huli ang lahat. Yung iba ay nag-iisip pa rin. Naway patuloy na ang Holy Spirit ang bumulong sa kanilang isipan kung ano ang tama, at sila ay patuloy na tumanggap, patuloy na magbago ng kanilang nakasanayang maling pamumuhay at magsimulang mamuhay ng tama na naaayon po sa inyo. Amin ding sinasama sa panalangin ang patuloy ang mga may karamdaman. Ang kasama namin sa panalangin yung apo ni Nanay Fina na nasa ospital pa rin. Nawa siya ay patuloy niyo pong hipuin ng mapagpagaling na kamay at siya ay makalabas na po ng ospital at makabalik sa kanyang uh, bahay at normal na kanilang pamumuhay. Gayon din ang uh, sinananay ni Risa at um, kanyang asawa na patuloy niyo nawang palakasin araw-araw na ipagkaloob sa kanila ang kagalingan na nagmumula po sa inyong mga kamay. At gayon din, di lamang pisikal na kagalingan sa pisikal na karamdaman, maging sa espiritual na, na paggaling ay patuloy nawa kaming palakasin sa aming pananampalataya. Gayon din aming sinasama sa panalangin ang iba pang mga kapatiran na may karamdaman. Una-una yung, yung patuloy na, na kalusugan para sa baby ni, ni Sister Kisses na siya ay nakalabas na ng ospital kahapon, ngunit patuloy nawa siyang palakasin sa bawat umaga, sa bawat araw, at siya ay patuloy na eh, balik sa normal ang kanyang kalusugan. At kaya din kasama namin sa panalangin si Tatay Uling, ang parents ni Pastor sa Cainta, na patuloy pa rin nagpapagaling ang mga kahilingan ng uh, nila Pastor, Brother Kevin at Brother James. Patay patuloy namin nilalapit po sa inyo ang apo ni Nanay Fina na sa ospital. Ay, patuloy namin sinasama sa panalangin si Sister Erica na nagdadalang tao, na siya ay patuloy niyo samahan, maging malusog ang kanyang baby sa kanyang sinapupunan, palabas ito ng malusog at patuloy silang maging masaya na naglilingkod po sa inyo. Kasama din namin ang inang at itang ni Brother Kevin na may pneumonia, Sister Nessie Fernandez na nagpapakimo, tatay ng friend ni Brother Kevin na nagpapakimo rin, ang pamangkin ni Nanay Fina na aksidente, gayon din si Brother Ten Macaranas at si Villa Irelia Bourbon na uh, mayroon ding sakit na malubha. Gayon din si Sister Jennifer Pascua nagpapakimo, si Sister Corazon Mina na nagdadialysis, gayon din si Sister Imelda Eugenio na mabigat pa rin ang kanyang nagdaraanan sa ospital at nakipaglaban sa kanyang sakit. Patuloy nawa silang hipuin ang inyong mapagpagaling na kamay. Sa gayon din si Sister Amy Kilantang na may problema sa kidney, kasama na rin si, si Ate Grace Samano at si Sister Jennifer De La Cruz, si Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, Brother Munti, si Sister Lita at Dayan. Kaya din si, si, si Sister Pichi dyan sa Canada na sponsor ng Tabacao Church, patuloy pa rin na nasa banig ng karamdaman na umaasa at nagtitiwala po sa iyo sa kagalingan ay pagkakaloob ito sa kanya, hindi lamang pang pisikal na karamdaman, higit sa lahat ng pang-espiritual na katatagan na inyong pagkakaloob po sa kanya. Kasama na rin ang ilang member ng family, Rose Chris Encarnado, Sister uh, Olivia and Rebecca Francisco, Renato Santos, Romnick Francisco, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Ares, si Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, kasama na rin si Ate Sally Sanchez, si Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo at Erlinda Duque. Ang mga pangalan po na ito, Ama, patuloy namin nilalapit sa inyo na inyo pong patuloy kaming igawad ang kalakasan sa bawat araw. Hindi lamang sa pampisikal, gayon din sa pag-iisip at sa aming sa mga puso na kagalingan at magiging kalmado ang uh, nais namin na makakamtan sa araw ng Sabat na ito. Muli, sa pagpapatuloy, nais namin isama ang kapatiran na, na may mga karamdamang espiritual. Ang Holy Spirit nawa ang patuloy na humipo sa kanila, makabalik sa pananampalataya, pagtatapat at makasama namin sa paghihintay sa nalalapit na niyong pagdating. At sa huli, aming sinasama sa dalangin ng mga kapatiran na nakikinig ngayon, magkaroon nawa kami ng, ng kalmadong puso simula sa araw na ito at sa mga susunod pang mga araw, linggo, buwan, taon at mga panahon. At aming maipakita ang liwanag na mumula po sa inyo na kami ay natuto sa inyong mga aral sa bawat umaga. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na pagligtas at ipagkaloob nawa sa amin ayon sa inyong kalooban, hindi lang sa aming kagustuhan. In Jesus' name, Amen. Amen.